Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos, agad na wika nitong si Manong Tangkay sa kanyang apo na si Lurgan. Tara na, Lurgan. Tapusin na natin ang lahat ng mga aswang na ito. At pagkatapos, ang lahat ng mga aswang, patay man o nawalan lamang ng malay, ginilitan nila agad sa liig ang lahat ng mga ito para masiguradong hindi na muling mamimiktima pa ang mga ito sa mga tao. Samantalang doon sa dulo ng palayan, nagpapatuloy naman ang bakbakan doon. Nang mapansin itong si Manong Ernesto na unti-unting nauubos na ang kanyang mga tauhan, dito pa niya napagtanto kung gaano talaga kalakas ang mga nakakalaban nila. Nakakasabay naman itong si Manong Ernesto kay Padre Gado sa mga unang salpukan ng mga ito. Ngunit kalaunan, napapaatras na ang pinuno ng mga aswang. Habang itong si Butchok, dalawa na lamang sa mga matatandang bangkilan ang natitira. Sugatan na din ang dalawang mga matatandang ito. Ginawa na nila ang mga malalakas nilang mga usal at ginamit na ang mga ito laban sa bata. Ngunit bawat mga gagawin nilang mga usal, agad na makontra ito ni Butchok. Nakita na din ng mga matatanda ang mga portal na nakalatag sa lupa. Ngunit wala naman silang magawa para mahuli nila itong si Butchok. Hindi din nila kaya na mawasak ang mga portal na ito. Kaya ang maaari na lamang nilang magagawa, sabayan sa bilis ang batang si Butchok at makahanap ng magandang pagkakataon para makapatama ng matindi doon sa bata.
Ngunit makalipas ang ilang mga minutong labanan, nahihirapan talaga silang masabayan man lamang ang lakas at bilis na tangan ng bata. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, bumulagta pa ang isa ng tuluyan na itong natamaan ng batang si Butchok ng mga pagwasiwas ng kanyang mga matatalas na garab. Pagkabagsak nito sa lupa, agad na itong nawalan ng buhay. Napaangil na lamang ang natitirang matandang aswang. Wala na itong maisip pa na paraan kung ano ang kanyang dapat na gagawin para matalo ang batang kalaban. At sa kanyang katayuan ngayon, napakaimposibleng matalo na niya ito. Nahirapan nga sila kanina na apat na sila. Ngayon pa kaya na nag-iisa na lamang siya. Ngunit wala na din itong magagawa pa para makalayo o makatakas man lamang dahil sa mga pagkakataon na iyon, papaatake na sa kanya ang batang si Butchok na nakahandang tapusin na ang buhay niya. Sa isip ng aswang, tanging magagawa niya ngayon ang makipagsabayan na lamang at sana makahanap ng pagkakataon para makapatama. Ngunit bago pa naman makalapit itong si Butchok doon sa matandang bangkilan, mayroon ng isa pang nilalang ang napakabilis na sumulpot doon habang nagpakawala agad ng dalawang mga pagsapak. At pagkatapos, biglang tumalsik na lamang ang matandang bangkilan at tuluyan na itong nawala ng malay. Napakamot na lamang sa ulo itong si Butchok at napapangiti. Pagkatapos, lumapit na ito sa kanyang kapatid na si Bono. Wika nitong si Butchok. "Bono, talagang pinahanga mo ako. Magaling. Ngayon, tulungan na natin sina Padre Gado para tuluyan ng matapos ang mga aswang." Pagkatapos mabilis nang tumakbo ang dalawang magkakapatid papunta doon sa kinaroroonan nila ni Padre Gado at sunod-sunod na nilang pinabagsak ang lahat ng mga aswang na nandoon. Samantalang itong si Manong Ernesto, sa kabila na wala ng pag-asa pa ito na manalo o makapatay man lamang, nakipaglaban na din ito hanggang sa kamatayan. Hindi na niya binalak pa na lumayo o tumakas man lamang dahil alam niyang hindi naman siya patatakasin pa ng mga pari. At makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang napatay na din ito nila ni Padre Gado. Pinatay talaga ni Padre Gado itong si Manong Ernesto para masiguradong wala nang mamumuno pa doon sa mga natitirang mga bangkilan.
Alam nila na mayroong mga nakakatakas kanina. Napabuntong hininga na lamang itong si Padre Ramon nang makitang patay na ang lahat ng mga aswang na nakakalaban nila. Nagkalat na ang mga bangkay ng mga ito sa buong paligid at pati doon sa gitna ng palayan. Nakita nilang nakahandusay na din ang lahat ng mga aswang na nandoon. Nakita nilang naglalakad na sila Manong Tangkay kasama ang apo nitong si Lorgan papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nang tuluyan ng makalapit sila Manong Tangkay, agad na tanong nito sa kanila. Padre Gado, ano na ngayon ang gagawin natin sa mga bangkay na ito? Wala na bang natitira pang mga aswang doon sa mga kabahayan? Ang sagot naman nitong si Padre Gado. Subukan muna natin na gagalugarin ang kaloob-looban ng mga kabahayan, Manong Tangkay, at pati na rin ang buong kapaligiran. At mas nakakabuting sunugin na natin ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang na ito. At maraming salamat sa ginawang tulong ninyo. Malaki ang naitulong ninyo sa labanan na ito. Natitiyak kong manumbalik na ang kapayapaan sa sityong ito. Walang anuman iyan, Padre. Matagal na din ang panahon na gusto kong makatulong. Ngunit wala nang din akong nakikitang makakasama. Ngunit sa pagdating ninyo, natitiyak ko agad na kaya niyong puksain ang lahat ng mga kampo ng kadiliman na nandirito. Kaya hindi ako nagdadalawang isip na tumulong. At siya nga pala, Padre Gado, gusto kong makausap ang mga batang ito pagkatapos ng ating mga mahalagang gagawin. Kakaiba ang mga batang ito, lalo na ang paslit na iyan. Talagang pinahanga ako ng mga ito. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad na ginagalugad na nila ang buong kapaligiran ng kabahayan, pati na doon sa gilid ng mga palayan at sagingan hanggang doon sa mga kakahuyan. Ngunit talagang wala na silang nasisipat pang mga aswang na nandoon. Kaya nagpasya na ang mga ito na bumalik na doon sa tabing sapa para tulungan ang mga tao doon na painumin ang lahat ng kanilang mga nailigtas na mga tao. Makalipas naman ang ilang mga minuto, pagdating doon, habang pinainom nila ang lahat ng mga taong nandoon, pinulong na din nitong si Padre Gado ang lahat ng mga ito at pinaalalahanan sa mga dapat nilang gagawin sa mga sumunod na mga araw. Nanatili din muna ang mga pari doon ng ilang mga araw para masigurado na matatapos nila ang mga gamutan at maibalik sa pagiging normal ang lahat ng mga ito. Sunod-sunod na din ang mga ginagawang mga pagmimisa ng mga padre na dinadaluhan na din ngayon ng halos lahat ng mga taong nakatira doon sa sityo ng Dalawang Krus.
Nagpunta na din ang kapitan doon at nagtalaga na sila ng panibagong mamumuno doon sa lugar. May mga binuong grupo na din ang kapitan para magbabantay na doon. May mga armas na ang mga ito na gawa sa mga tanso. Tumulong na din kasi sina Manong Tangkay para pangalagaan ang kapayapaan doon sa sityo. Mahigit sa isang buwan din ang kanilang inilagi doon bago nagpasyang lumisan na ang grupo ng mga padre. Lubos-lubos ang mga pagpapasalamat ng lahat ng mga taong nailigtas nila, pati pa nga ang buong barangay ng Lupa. Malaking utang na loob para sa kanila ang kapayapaan na nakamtan dahil sa mga pari at mga bata. Makalipas ang ilang mga sandali, pagkabalik ng mga bata doon sa lugar ng Canlasog, mariin naman na nagpapasalamat sina Padre Gado at Padre Ramon sa matandang si Nanay Candida dahil sa ginawang pagpayag ng matanda na sumama ang mga bata sa kanila. Naabutan na din ng mga bata sina Toto at ang magkakapatid na Arid at Kimba. Ngunit araw din lamang ang inilagi nila doon sa lugar ng Canlasog dahil agad na nagbiyahe ang mga ito papunta doon sa lugar ng Sinawahan para simulan na ng mga bata ang pagsasanay sa pamumuno nitong si Tatay Dadoy. Ngunit lima lamang ang mga batang nagpunta doon dahil naiiwan itong si Bono. Plano kasi nitong si Rosa na dalhin muna ang kanyang bunso doon sa kanyang pinsan na nakatira sa lugar ng Bukirin ng Lusong. Sakop ang barangay na ito ng bayan ng Lazi, ang pangatlong bayan galing sa bayan ng Talingting. Ang kanyang isang pinsan kasi na galing din ng isla ng Walog, nakapag-asawa kasi ito doon ng isang magsasaka. Magkakaroon kasi ng gapasan sa mga taniman nitong mga prutas, kaya inimbitahan ang mga ito at para na din makapagkita ang magpipinsan. Kinabukasan, agad na nagpunta ang mga ito doon sa bukirin ng Lusong. Malayo ang lugar na ito galing sa lugar ng Canlasog. Aabutin ng 4 hanggang 5 oras ang kanilang biyahe. At para mas mapadali ang kanilang pagpunta doon sa lugar at hindi na kinakailangang dumaan pa doon sa mga bayan, nag-arkila na ang mga ito ng isang habal-habal. Ang kinuha nila ay ang pinsan din lamang nitong si Luis na si Manong Donato. Makakasama din nila ito doon sa lugar hanggang sa pagbabalik nila dito sa lugar ng Canlasog. Makalipas ang ilang mga oras na biyahe, papaakyat na sila ng bundok ng bukirin ng Lusong. Nagreklamo na itong si Bono dahil sobrang nagugutom na ang bata. Malapit na din kasing mag-alas 12 ng tanghali sa mga pagkakataon na iyon.
Kaya nang makakita ang mga ito doon ng karinderya, nagpasya na ang mga ito na tumigil at doon na mananghalian. Ilan lamang ang mga bahay na nandoon. Ngunit ang lugar na kinaroroonan nila ngayon ay maraming mga sasakyan na tinatawag na habal-habal ang mga nakapwisto. Ang lugar kasi na iyon ay hangganan ng patag paakyat sa bukirin ng Lusong. Dito kadalasan sumasakay ang mga taong bumaba ng bayan galing sa bundok. Habang kumakain ang mga ito, napansin nitong si Rosa ang isang matandang nasa gilid ng karinderya. Nakaupo lamang ito doon at hindi naman ito kumakain. Ngunit nakita niyang mariin itong nakatitig sa kanila. Noong una, hindi na lamang pinansin iyon nitong si Rosa. Ngunit habang papatapos na sila sa kanilang pagkain, nang mapasulyap muli itong si Rosa doon sa matanda, nakita niyang nakatitig pa rin ito sa kanila. Kaya agad na wika nito sa kanyang mga kasama. "Manong Donato, tara na, baka maabutan pa tayo ng ulan." Pagkatapos ng makatayo na ang mga ito at muling mapasulyap itong si Rosa doon sa kinaroroonan ng matanda kanina, nagulat ang ginang dahil nawala ng bigla ang matanda doon sa kinaupuan nitong misa. Kaya nagtanong itong si Rosa kay Manong Donato kung nakita ba niya ang matanda kanina. Ang sagot naman nitong si Manong Donato, "Ano? Ano bang matanda ang pinagsasabi mo, Rosa? Wala namang ibang nandoon. Tayo lang naman ang kumakain dito sa karinderya." Kaya dito na mas nahiwagaan ang ginang. Ngayon, batid niyang hindi iyon ordinaryong matanda lamang. Bulong na tanong nitong si Rosa sa kanyang anak kung nakita ba nito ang matanda doon kanina. Tumango lamang din itong si Bono. Kaya napagtanto ng ginang na silang dalawa pala ang nakakita doon sa matanda. Palaisipan ngayon nitong si Rosa kung sino at ano ang pakay ng matandang iyon sa kanila. Hindi na rin nagtataka itong si Rosa kung may mga magpaparamdam sa kanila na mga ibang nilalang dahil alam niyang lapitin talaga itong si Bono ng mga ganong uri na mga nilalang. Pagkatapos, mabilis nang nagtungo ang mga ito doon sa kanilang sinasakyang motor. At matapos iyon, muling nagbiyahe na ang tatlo paakyat doon sa bukirin ng Lusong. Dumaan na ang mga ito sa mga malalagong mga puno ng kahoy. Nagbago na rin ang ihip ng hangin doon. Mas nararamdaman na nila ang kakaibang lamig ng simoy ng hangin at dapyo sa kanilang mga balat. Mas malalaking puno na din ang kanilang mga nakikita. May ilan din silang nakasabayan na mga motor sa pag-akyat doon sa lugar at may mga nakakasalubong din ang mga ito.
Makalipas lamang ang ilang mga minuto, may mga nakita na silang nag-uumpukan ng mga tao doon sa gilid ng kalsada. Tumigil na din ang ilan sa mga motorista para makiusyoso. Kaya dala na din ng kuryosidad, tumigil na din ang mga ito at lumapit doon. At doon nila nakita ang apat na mga bangkay na nakahandusay doon sa gilid ng kalsada. Habang ang sasakyan ng mga ito nakatagilid na din doon sa gilid. Nakakapangilabot din ang nangyayari doon sa apat na mga biktima. Dahil bukod sa warat-warat ang katawan ng mga ito, nagsilabasan pa nga ang ilang mga lamang loob ng apat. May iba pa ngang mga lamang loob ang nagkalat doon sa gitna mismo ng kalsada na sinusubukan ng mga taong itabi doon sa gilid. Kamuntikan pa ngang mapasuka itong si Rosa dahil sa kanilang nakita at nasaksihan. Ang unang inaakala ng mga ito na naaksidente lamang ang apat na mga biktima. Ngunit nakapagtataka naman na lumabas ang mga ito doon sa kanilang sinasakyan. At kung susuyurin mong mabuti ang kanilang mga bangkay, maraming mga kalmot ito sa buong katawan. Kaya ayon sa mga taong nandoon, maaaring may umaatake sa mga ito na mabangis na mga nilalang. Natigil lamang ang umpukan doon nang dumating na ang mga pulis galing sa patag at dinala na ang mga bangkay doon sa baba. Nang magsialisan na ang mga nakamotor doon, sumunod na din sina Rosa. Ngunit kahit napapalayo na ang mga ito doon sa lugar, hindi pa rin mapigilan itong si Rosa na mapaisip kung ano ang mga tunay na nangyayari doon sa apat na mga biktima. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyan na nilang narating ang lugar ng Barangay Lusong. Tanaw na nila ang malawak na taniman ng mga prutas sa lugar na ito na pagmamayari ng mga taong nakatira dito sa lugar. May mga nakikitang mga maisan din ang mga ito at palayan. Sa kasalukuyan, dumadaan na sila doon sa ilang mga kabayan. Ngunit hindi pa sila nakapasok doon sa mismong sentro ng lugar. Nakapagtataka din na may mga nakikitang nakalagay na mga bato doon sa gilid ng mga daanan at may ilan silang nakikitang nagbabantay doon sa pasukan ng sentro ng lugar. Tumango lamang ang mga ito sa kanila at makalipas ang ilang mga segundo, pinara na ang kanilang sinasakyan ng mga ito. Nagtataka man ang grupo nila ni Rosa, ngunit agad na itinabi nila ang kanilang sinasakyang motor. Agad naman natanong ng isa nang makalapit ang mga ito sa kanilang kinaroroonan.
Pasensya na po. Kailangan lang namin na gawin ang mga ito sa mga bagong dating dito sa aming lugar. Ginagawa lamang namin ito para na rin sa kaligtasan ninyo at sa lahat ng mga taong nandarito. Maaring sabihin niyo lamang kung sino ang pakay at sadya ninyo dito sa lugar ng Lusong. At sana maintindihan ninyo ang aming mga ginagawa. Nang sabihin na nila ni Rosa ang kanilang pakay, agad na pinasundo na ito ng mga nagbabantay doon sa lugar na iyon para puntahan ang kanilang kinaroroonan. At habang hinihintay nila ni Rosa ang pagdating ng kanyang pinsan, dito na ipinaliwanag ng mga kalalakihang nagbabantay ang dahilan kung bakit nila ginagawa ang mga bagay na ito. Ayon pa sa mga ito, kinakailangan na nilang mag-iingat dahil sunod-sunod na ang mga pagkakamatay ng kanilang mga kabarangay at pati na ang mga magsasaka sa iba't ibang bahagi ng bukirin ng Lusong ay hindi na rin nakakaligtas sa mga patayan. Ngunit sa kabila ng marami nang namamatay doon sa lugar at maraming nawawala, wala man lamang silang kahit na isa na nakitang may kagagawan sa mga krimen. Tanging maabutan na lamang nila ang mga katawan na nakabulagta at warat ang buong katawan ng mga ito. Nakalabas ang mga lamang loob ng mga ito at wala na ang mga puso ng mga biktima. Kaya inaakala talaga ng mga ito na maaaring mga aswang ang may kagagawan. May ilan na silang mga pinaghihinalaan doon sa kanilang lugar. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga araw, naglaho na din ng tuluyan ang mga ito. Kaya nitong mga nakaraang mga araw, mahigpit na ang kanilang mga ginagawang pagbabantay sa mga bawat papasok at lalabas ng barangay na iyon. Lalo na nalalapit na ang gapasan ng mga prutas doon sa kanilang lugar. Inaasahan nilang mas marami ang mga makiani ngayong taon na ito. Kaya ganun na lamang kahigpit ang kanilang ginagawa. Napamura pa ng mahina itong si Manong Donato nang marinig ang mga paliwanag ng mga lalaki. Hindi kasi nila inaasahan na ganito nakalala ang maabutan nilang sitwasyon. Anumang oras kasi, maaari na silang mapapahamak. Ngunit napasulyap na lamang itong si Rosa sa kanyang anak na si Buno. Sa isip ng ginang, kung may mga mangyayaring kababalaghan man sa lugar na ito, alam ng ginang na hindi sila pabayaan ng batang si Buno. Malaki na ang tiwala ngayon nitong si Rosa sa kanyang bunsong anak. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, dumating na din doon sina Aling Susan, ang pinsan nitong si Rosa, at agad na humingi ang mga ito ng paumanhin dahil sa abala.
Ngunit ipinaliwanag naman agad nitong si Aling Susan ang dahilan at naintindihan naman ang mga bagay na iyon nila ni Rosa. Makalipas pa ang ilang mga minuto, sabay na ang mga ito sa pagpasok ng lugar na iyon. Nakasakay sina Aling Susan doon sa tinatawag na balsa na hinihila ng kalabaw. Iyon kasi ang kadalasan na ginagamit ng mga tao doon sa lugar na iyon, lalo na sa kanilang paghakot ng mga aning gulay, mais, palay o prutas. Habang nakasunod naman sina Rosa sakay ng kanilang motor. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, narating na din nila ang bahay mismo nitong si Aling Susan. Nakatayo ang bahay ng mga ito doon sa gilid ng mga maisan. Ilang metro din ang layo ng bahay ng mga ito galing doon sa sentro ng lugar kung saan nandoon ang maraming mga kabahayan. Dadalawa lamang ang bahay na nasa gilid ng maisan. Ang bahay nila ni Aling Susan at ang bahay ng kanyang kapatid. Sa unahan naman ng bahay ng mga ito, nandoon ang malawak din na sapa na pangunahing pinagkukunan nila ng pang-araw-araw na pagkain ng mga ito. Ilang minuto din na nagkakamustahan ang mga ito at itong si Aling Susan, tuwang-tuwa ito sa batang si Buno. Sa hapon na iyon, isinama ni Aling Susan sina Buno at Rosa papunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. May mga kabahayan din pala ang mga nakatayo doon. At balak kasi nitong si Aling Susan na maipakilala sina Rosa doon sa kanyang mga kamag-anak. At ang pangalawa nilang pakay, makibalita din ang mga ito tungkol sa kapitbahay nilang kasama doon sa nadaanan nilang namatay doon sa gilid ng kalsada. Napatulala itong si Rosa. Hindi niya inaakala na ang nadadaanan nilang mga bangkay kanina doon sa kakahuyan ay mga kapitbahay pala nila ni Aling Susan. Pagdating doon, agad na nakikiramay sina Aling Susan doon sa mga pamilyang namatayan. Ayon sa kwento ng asawa doon sa isang namatay, kasalukuyan napababa ng bayan ang kanyang asawa kasama ang mga kasama nito sa trabaho nila doon sa gulayan nang atakihin ang mga ito nang hindi pa nila nakikilalang mga nilalang. Sobrang nababahala na ang lahat ng mga taong nakatira dito sa lugar ng Lusong tungkol sa kanilang kaligtasan. At ayon pa kay Aling Susan, mamayang gabi, darating na sa kanilang lugar ang grupo na tinatawag na Aswang Slayer. Binubuo ang grupong ito para sugpuin ang mga kampon ng kadiliman. Humingi na ng tulong ang kapitan sa kanilang lugar doon sa mga taong ito para mapigilan na ang paglaganap ng mas malalang patayan sa kanilang baryo.
Bukod pa sa mga ito, mayroon ding 6 na mga pulis ang nandoon na sa mga pagkakataon na iyon. Tutulong na din ang mga ito sa pagbabantay sa buong baryo pagsapit ng gabi. At makalipas ang ilang mga oras, sa gabing iyon, napakatahimik na ang kapaligiran at napakadilim. Walang kaalam-alam ang mga taong nandoon na gumagala na naman ang mga salarin at punteriya ngayon ng mga ito ay ang 6 na mga pulis na nakapwesto doon sa gilid ng palayan na malapit lamang doon sa sentro ng lugar.